Trabaho na naman. Ah, yung partner ko. Water leak sa supply ng tubig sa air compressor. Nabutas yung tubo, ayan. Puro tubig. Ayan, si boss namin, umikot na. Kararating ng amo namin. Mm. Kailangan ni welding. Ito yung ginagamit nilang pangkarga ng panglinis sa kulungan ng baka pa. Yung tay sa mga yard. Furukawa. Mitsubishi Furukawa. Ah, mayroon pang bagong reserbang gulong oh. Kasi hindi pwedeng matambay ito. Ito ang isang isa sa unit na pinakamaraming trabaho. Ayan lang guys. Good morning sa atin lahat.